Yan pa yung mga kasama. Hello, good morning mga kaibigan. Mga padi, madi. Musta? Nanunutpik pa ako. Kahit masaan kayo dako ng mundo, sana lagi kayong mag-iingat. Saan ba ang punta natin? Lipa, no?
Sa Lipa. Sa Lipa tayo, sa Lipa.
Sa Lipa ang biyahe natin ngayon, Lipa.
Ay, patungo sa
Dadaan tayo ng Tagaytay. Sa may sungay. Sungay ba daan?
Ayan na, ayan na.
Sila Kuya Bay. Ito na pala.
Dito na.
Mga kaibigan, paalis na kami.
Yun, nakatingin din ng libreng lomi.
Yan.
Uy, sabihin mo sa welcome.
Yes, mga
Dito pa tayo ngayon sa ano, sa Biga.
Po, welcome Biga.
Ah.
Meron po isa doon dadaanan.
Papalomi rin si ma'am eh.
Oh.
Okay, okay, oo, okay.
Si ano, si Kuya August, no?
Kuya August sa ano yung unahan.
Ah. Sa ano yata, dyan sa may pakalampas ng welcome.
Sa welcome Biga si Aldwin ha.
Papap doon, papap. <laughs> Yan, oh.
Vlog. Hindi tayo hirap tumingin kay Kuya Edwin eh.
Ayan pa yung boss ko, yun, oh. Oh.
<laughs>
Ayan pa, oh.
Ito.
Ha?
Tubig.
Yung chichirya.
<laughs>
Oo, welcome. Tawagan ko.
Sabi mo, dito na sa welcome. Ano to, sampa.
Saka mo kami sa
Welcome na tayo mga kaibigan, welcome.
<laughs> Malupit.
Welcome silang.
Dahil, ito.
Yan.
Saan ba daw? Saan lugar? Saan banda?
Baka sa kabila yon.
Saan ba?
Nako po.
Ayun.
Ayun na.
Ayun na yung mga tao na yun, no?
Nakaputi.
Ayun, no?
Ah, pucha, ayos.
No? Nagtatatakbo na siya, oh.
Ayan na po, ayan na po.
Ayan na po
Lumabas na naman na walang
Tumatakbo na.
sa may Kenny Rogers roster.
bra. Sino?
Dito yan sa may welcome, mga kaibigan.
Sa una na, isa.
Wala na ba?
Hindi na ako doon nakatira eh.
Oo nga.
Saan? Kasya ba tayo?
Ano po ba yun? Apat.
Si Jonathan, si Mark, si August, si Kuya August sa unahan.
1, 2, 3, 4, 5.
Dalawa, kasi yata sa unan.
Si Mark, si Jonathan, si Placer.
Sa unahan.
Kasi naman sa dalawa sa unan.
Salam.
Tangi isa lang dun.
Di ba doon ang bahay nila Kuya August?
Wala, nasa ano na, sa Luksuhin na.
Kaya natin yan.
Ah.
Ha?
Kaya natin yan.
Mamaya na.
Sa Litlit?
Oo, sa Litlit.
Dito kayo na.
Kainin mo at kakainin mo rin naman mamaya yan.
Hi, live.
<laughs> Live.
Nandito na sa akin lahat.
Very good.
Pero dala niyo ba yung ano? Hard copy?
Hindi.
Hindi niyo dala yung hard copy niyo?
Hindi.
ID lang ang dala ko.
Nasa truck yung sa akin eh.
Iniiwan mo doon?
Oo. Hindi may nahanap.
Bypass pa lang tayo ngayon mga kaibigan. Bypass na silang.
Gastos lang tayo ng 50.
Yan. Ayun, tiyuhin ko ayun oh.
Nahanap. Wala na akong tubig kung wala.
Hindi.
Pre. Barney.
Madampot.
Ayun. Nakain pala, mga inasal.
May nasa na mga engo.
Nakikita nyo mga kaibigan yung nando sa may bukyo na yon. Ayun, yun, yung bukyo na yan. Kikita nyo yan. Si Raulo tao yan.
Sino?
Yan. Yan oh. Kaibigan ko yan. Pero si Raulo yan.
Raulo pala.
Ayan. Kaibigan ko yung mga kaibigan. Joke lang si Raulo ha. Joke. Ayan na yung isa kong kasama. Ayan.
Si Mamot ka.
Katingin ha. Ayan oh. Panitingin sa akin mga kaibigan. Yung nasa bukyo na yan. Panitingin, wala pang ipin. Ayun, nag-iisa-isa na yung mga kasama namin mga kaibigan.
Ayan, tubig.
Dadatingan.
Tubig ko.
Tatlo lang, tatlo lang.
Dito ka sa tabi ko.
Ayan o.
Kaya August na lang.
Jonathan.
Barney, laki pa naman ito. Upuan mo. Laki natin ka na mga bukaka pa kaya.
Nahuli ako sa kwarto.
Namin hipit na pit na nga oh.
Nahuli ako sa kwarto.
Ay, sabi yata ni pare, alagaan mo si Mare.
Ay.
Eh, nahuli ka naman eh, ng alas.
Wala, di ako
Kaya, nahuli ka pa rin ng alas. Ay, mga lalaki, tayo gay.
Oh, pero mamaya.
Kay Mare.
Si Lloyd na yung pasok pa ng susta.
Ay.
Siya.
Oo,
Darating ko na sa buhay eh. Pinapapapag-reso sa kanya mas
next week.
Hindi kasi haba naman talaga rin ang oras. Para kailangan.
Oh, wala. Kita-kita naman.
Lalabas na tayo dito mga kaibigan sa way ng SPD. Tapos itong way na to, Tagaytay na to mga kaibigan. Tagaytay, ito ay Calamba Road.
Sa
Ito, Tagaytay. Calamba Road to mga kaibigan to.
Tagaytay, hindi, Tagaytay. Ipis lang, ipis.
Makalog ah. <laughs> Hilo. Ito naman mga kaibigan, yung kanto na dadatnan natin. Ito. Ayun Santa Rosa Road. Uwi ng papuntang Santa Rosa yan. Ito.
Di ba Manila? Pwede.
Ang diretsuhan na rin yan, Manila, Laguna.
Manila na yan.
Itong tinatahak natin, papuntang Picnic Grove, People's Park. Dito pa rin yan sa Calamba Road.
Ba't kailangan na?
Ang daan natin ay sa Sungay, papuntang Talisay. No, dinadaanan papuntang mga boat ride.
Labanay, nakakunti lang ngayon eh.
Pare,
Ito pinasukan natin mga kaibigan, Sungay.
sa kay Rachel.
Best friend?
Sungay Road.
Sabay si Rachel tsaka si
Marami.
Oo,
Mga sungay ng toro, baka,
si Karen muna tayo si Rachel.
kambing, saka yung usa.
Si Rachel muna bago si Karen.
<laughs>
Parang tubuin ngayon eh. Sino kaya nagpapataban?
Ang tagos naman ito mga kaibigan dito sa Sungay Road, Talisay, Batangas.
Hindi halos araw-araw na tao.
Ito yung dinadaanan ng mga nagbo-boat ride.
May pa na rin yun eh.
Para sino si Rachel? Si Karen? Eh, nakahuli na eh.
May pa yun.
Ano trabaho na asawa naman?
Si Mark.
Ayun oh. Makikita mo na yung ano dyan oh. Pwede na yan, pababa na.
Alan, nasa na?
Hindi, may maganda po dyan pababa.
Yan, ang kakangahan ng mga ito.
Yan.
Yung dito sa banda dyan oh, meron dyan.
Oo, no.
Yan, dyan, pwede.
Yun.
Yan, meron dyan oh. Yan, dyan oh.
Vlogger din yun.
Yan, dyan.
Vlogger na dito.
Kita yan. Ayan o, ayan. Nakita.
Wala.
Si Sir Nati. Sa Tagaytay na duty. Sa Tagaytay na. Eh si ano, Sir Carlos, nasa Maguyang.
Nanto ako. Dami-dami namin dito. Ako lang inaalok mo. Ako mo, alok mo tropa dyan, oh. Ano inalok?
Bike lane nila nasa gilid lang.
Ha?
Bike lane.
Ah. Tago ano? May pinakano siya eh, rampa.
Pwede na pumasok yan ng van.
Pwede na, mataas ito.
Oo, taas na to eh.
Pwede ba ipasok?
Pwede.
Oo.
May sasakyan doon sa likod.
Oh, pwede yan. Hindi papasok doon sa loob. Ay, hindi tayo makapasok dati.
Oo, mababa.
Gawa ng mababa. Pero baba mo na.
Hindi, wag na.
Mabigat.
Ha? Tayo magche-checklist eh.
Buksan mo na kayo, boss.
Oo, ako bahala dyan.
No, talagang hindi kinain eh. Ah, mamaya dyan yan.
Po pala eh.
Bawal kumain dyan. Ha?
Bawal na Bawal
Oo.
Ito na po tayo mga kaibigan sa NMIS
Maliit lang yan, ganun lang.
Seminar.
Boss, ano tawag doon? Seminar. Seminar.
Sige, pasok kayo.
Ah,
Okay. Good. May nagano tayo dyan dito, lalaki na.
Doon sa likod, sa may puno.
Ma'am, late tayo ha? Tayo isang oras.
Noon break naman eh, bakit mamaya pa na una?
Oh, may van din doon eh. Oh.
Ayun, nandito na tayo mga kaibigan. Ayun na.
Pero mga urban eh.
Nakunal pa. <laughs>
Bawal yan.
Oh, mangga gusto niya?
Para kayo mga aso.
Mangga. Mangga.
Oh, yan. Sure. May pa yung mga kasama.
Yung chichirya, iniwan ko doon.
Yun mga kaibigan, hanggang sa muli. Bye-bye. Salamat sa panonood.
Iniwan ko yung chichirya natin.
Ha?